Omelette.
Twist natin ng konti para maganda.
Sabi ng friend ko taga-States, omelette.
Omelette.
Ano daw pagkasabi?
Yes. Tapos pahinaan natin. Then, ilagay natin ngayon yung palaman dito.
Mm. Yan na yung, yan na yung magiging loob niya.
Ilagay natin dyan. Yes. So, masarap yan.
Ano?
Fold natin ng bahagya. Pahinaan lang natin ang apoy. Tapos, kumot tayo, no?
Kamot! Yes.
Yan. Go, go, go lang.
<laughs> Go, go, go lang.
Tapos, ito naman sa kabila.
Pikas na po.
Pikas na po. Lagyan natin. Okay.
Anong perfect partner niyan, Chef? Para sa mga hindi nagra-rice or...
Ito, tinapay lang. Kung may tinapay.
Ah, tinapay, pwede.
Oh, ito yung tinapay. Tapos ito, angat natin. At, yan.
Oh my gosh, ang bango!
O, di ba?
Yay!
Ayan na. Kaya po yung tissue lang.
Ang bilis. Ayan po.
Para lalong maganda.
I-shock mo yung oil.
Uh, para malinis. Yes. Ayan, mga volunteers ng Kapuso Foundation.
Maya-maya lang ay dadalhin natin ang niluto ni Chef para sa mga taong tumutulong sa relief operations para sa biktima ng Bagyong Yolanda.
Yes.
Maaari pa din po kayo mag-abot ng tulong sa pamamagitan ng Kapuso Foundation. At nasa screen ang mga bank at account numbers kung saan po kayo pwedeng um, kumontak at tawagan para gusto niyo po pong mag-donate. Yes.
Yes, nako, tama ka dyan, di ba? Ito na ang ating sardines omelette. Pero bago ka kumain, ha? Eh, ito. Lalagyan muna natin ito dahil dadalhin mo ito doon, eh.
Ayan. Yes.
Yes. At oh, kalahati lang sa'yo, ha?
Naku, ang special naman ito, Chef. Ito, ito. Sige po.
Yan.
Lulutuin ko po yan sa bahay.
Yes. Lulutuin mo to. Napakasarap nito, promise. At yan, isa dito. Yan, one. Alright. Akin na po yung kalahati. Lapit pa ng konti. Yan. At yung isa naman. Mas malaki. Oh. Mm-hmm. Hindi kaya. Ganyan na lang.
Kaya yan.
Lapit.
There.
Yon! Alright. At itong kalahati, ayan na, diba? At buksan mo lang, buksan mo lang at uh, para makita nila na masarap yung ginawa natin.
Yes. <laughs>
Ayan. At talagyan lang natin ng konting garnish para mas maganda.
Mm.
Ibabaw, para naman mabango, di ba? Ayan! Ayan, di ba? Tikman mo na. Pero bago yan, lagyan muna natin ng pandesal. Meron ko dito pandesal eh. Kamay ko na, malinis naman kamay ko. Ito din sa'yo, dalawa. Ayan.
Dalawa talaga sa akin.
Dalawa sa'yo.
<laughs>
Ayan. Alright? At isa naman doon.
Mm.
Ito naman.
Yes.
Ayan! O sige!
Tikman ko na, Master.
Tikman mo na!
Ako, awin.
Sige lang.
Lami. Sige lang.
Lami kaayo.
Sige lang. Kainin mo muna.
Ang sarap.
Sarap.
Ang sarap.
Lamian.
Mm-hmm.
Okay. Pwede na.
So, isipin mo, sardines lang tsaka egg lang, di ba, Chef? Dali ra kaayo buhaton.
Oo. O, lagi.
Sarap.
Tama.
Master, maraming maraming salamat ulit.
Yes.
At dadalhin ko na po itong mga niluto niyo sa Tandang Sora para mapakain ng ating mga volunteers ng Kapuso Foundation.
Walang anuman. Yes, and of course, magluluto pa ako para madagdagan at alam ko marami sila, tama?
Oo. Yes.
Dapat marami kang dala doon. Yes.